Anong kayang gawin ng mga dahon ng mangga sa ating kalusugan? Ang mga dahon ng mangga ay mayaman sa terpenoids at polyphenols, isang uri ng compounds na kayang iprotekta ang katawan laban sa sakit at kayang labanan ang inflamasyon. May mga pag-aaral na nagsasabing ang extract ng dahon ng mangga ay tumutulong na ma-regulate ang fat metabolism. Ito'y sumusuporta na labanan ang pagtaas ng fat at ng obesity. Ang extract ng mga dahon ng mangga ay maaaring makakatulong sa pag-manage ng diabetes dahil sa nagagawa nitong epekto sa blood sugar at sa triglyceride. Ngunit nangangailangan pa ito ng maraming pag-aaral. May mga lumalabas na pag-aaral na ang mga compounds na nakita sa dahon ng mangga ay kayang ipanglaban sa kanser. Ang antioxidant at polyphenols na nasa dahon ng mangga ay maaaring makakapagpabagal sa epekto ng skin aging at nalulunasan ang ilang mga problema sa balat. At dahil ang dahon ng mangga ay puno ng antioxidant, kaya nitong protektahan ng ating hair follicles mula sa pagkasira. Ito ang mga ilang paraan paano gamitin para sa ating mga kalusugan. Ang mga dahon ng mangga ay maaaring kainin ng sariwa. Ang isa sa pinakamadaling paraan para magamit ito ay ang gawing tsaa. Para sa paghahanda nito, magpakulo ng sampu hanggang labing limang sariwang dahon ng mangga sa dalawa hanggang tatlong basong tubig. Kung naibigan niyo ang mga ganitong klaseng kaalaman, huwag kalimutang i-like, share, follow, and subscribe.